So what's up mga kalapatids? This is AKKEALOFT Vlogs, and for today's video is magpapaligo tayo ng mga flyers natin mga kalapatids kasi nga malapit na tayo, malapit na ang schedule ng training natin. So yun mga kalapatids, ito yung una nating papaliguan mga pang S D R natin, itong mga young bird. Mga one month mahigit. So ito na mga kalapatids, bilis lang nabasa. Y B pa kasi. Siguro mga kalapatids, time lapse lang natin yung susunod. Habang linilini, habang pinapaliguan ko sila mga kalapatids, nililinisan ko na din yung mga singsing nila. Sa ganun ay malinisan, matanggal yung tae sa singsing nila na dumikit. So yun nga mga kalapatids, andyan nga yung anak kong panganay. Kagigising lang. Nagmumurit na nga na naman siya dyan mga kalapatids. So habang nagpapaligo tayo dyan mga kalapatids, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Mark Tupas Loop T V. Shoutout din sa'yo sa Samuel Loop T V. Shoutout Fidel Patricio. At shoutout din sa'yo John Loop from Negros Occidental. So yun nga mga kalapatids, sa last week ng September ay magsisimula na ang track training natin. Kaya sinimulan ko nang magpaligo sa ating mga flyers para bukas ay makapagpurga na din tayo mga kalapatids. At sa susunod na mga araw ay makapag-flashing na tayo para naman malinis ang ating mga alagang ibon bago natin ikarga sa track training. Kung mapapansin nyo mga kalapatids, ginuguntian ko na din ang pakpak yung mga pang S D R twenty twenty-four. Kahit one inch lang mga kalapatids yung putulin, na, putulin natin dyan na pakpak nila. Tatlong pakpak sa dulo, huling dulo mga kalapatids. Pati na din sa buntot mga kalapatids, tinanggal ay binuntian ko na din para naman sabay-sabay na tumubo <clears throat> yung mga pakpak at buntot nila sa susunod na Sila naman ay iti-training ko mga kalapatids. Bale seventeen rings nga yan mga kalapatids. So dito naman tayo mga kalapatids sa mga flyers natin na N D R na ilalaban natin ngayon. White rings, black rings yung pinaligo natin kaninang una mga kalapatids. Sunod natin to. Pati mga O B. Sunod natin mga breeders pag sinipag pa mamaya. So yun nga mga kalapatids, sinunod ko na ngang pinaliguan tong mga white rings N D R twenty twenty-three. Na sana North Race ang laban, laban nito mga kalapatids, pero linipat sa South Race. Napagod na nga ako kakabalik dyan sa flyers loop ko mga kalapatids. Kaya nilipat, nilipat ko na din yung bathtub dyan sa loop para mas malapit na lang na pagkukunan ko sa kanila mga kalapatids. So bali twelve rings na lang ata ang white rings ko mga kalapatids na nakasali sa Y B category. Tapos merong anim na all bird na pwede kong ilaban mga kalapatids. Depende yun pag may pang-entry tayo o wala mga kalapatids. Kung meron tayo pang-entry, ilalaban natin sila mga kalapatids para may kasama yung mga young bird natin na lumipad. Pero pag nagkataon na wala tayong pang-entry mga kalapatids, ay gagawin na lang natin silang pang-motivate sa mga white rings natin na Y B na naka-entry mga kalapatids. At para mas mabilis silang umuwi mga kalapatids, o kaya may iniisip silang uuwi, uuwi at uuwi sila kasi nga may naghihintay na asawa sa kanila sa kanilang loop. At yun nga mga kalapatids, malapit na nga akong matapos dyan na magpaligo. Maraming salamat sa panonood. So yun nga mga kalapatids, tapos na natin paliguan tong mga flyers natin. Yung mga nandito mga kalapatids, yung panlaban natin ngayon, white rings. Tapos ito, S D R. Ito mga kalapatids, linipat sa S D R ang laro. North sana yan mga kalapatids. Tapos ito yung south. Ilagay ko na dito. Nag-cutting na din ako. Kinating ko na din mga kalapatids para pag January siguro training, mahaba na yung pakpak sa huli. Yan sila mga kalapatids.
Nakapag-disinfect na din tayo dito mga kalapatids. Hmm, basang-basa. Sumikat yung araw kanina. Kaya nagpaligo ako. Ah, tapos bigla nang kumulimlim. Ito mama, dito na mga kalapatids, tinamad na ako magpaligo dito sa mga breeders natin. Nag-disinfect na lang ako dito sa kulungan nila. So yun, dito tayo mga kalapatids. Ayan mga kalapatids. Nalig-, nakaligo na sila lahat. Yung iba dito mga kalapatids, pang motivate. Kapag linis na din tayo dito mga kalapatids sa loob. Dun. May isa tayong double cage dun mga kalapatids. Isa lang ang kayang, kaya kong bilhin. Wala sa ba-, kulang sa budget mga kalapatids. Kaya isa lang. Malinis na dito mga kalapatids. Ayan. So hanggang dito na lang tong video na to mga kalapatids. Please like, comment, share, and subscribe. Keep safe and God bless mga kalapatids.